Mga kasama, nagbabala po si Philippine National Police Chief General Nicolas Torre the third sa mga pulis na babagsak sa isasagawang marksmanship test. Ayon kay Torre, ang sinumang pulis na hindi makakapasa sa proficiency standards sa barilan e babawian po ah, ng service firearms at pabiro pa nitong sinabi na papalitan ng bolo o itak sakaling abay mga mote o bumagsak ang kanilang performance. Dagdag pa nito, sisiguraduhin din niya na makakapasang lahat at tiniyak na marunong bumaril ang bawat alagad ng batas. Magsisimula ang uh, pagsusulit sa mga opisyal na nasa mataas na posisyon at isusunod namang isasalang ang mga patrolman. Lag, uh, dagdag pa, uh, lagda na lamang anya na ang kulang para sa procurement ng karagdagang bala upang magamit ng mga pulis sa ensayo bago ang mismong pagsusulit nito sa darating na Hulyo.
May mga data tayo na may mga tao na talagang, yun nga, di, ako'y magpapaprocure na rin ng bolo sa ating R four para ibigay natin, tanggalin natin ang baril nila. Palitan natin ng bolo. Eh, bolo man ang tawag, eh, di, gawa na natin ng bolo. At uh, seriously speaking, hindi acceptable na ang pulis ay hindi marunong gumamit ng baril. Kaya pagdating sa classification standards at hindi siya pumasa, meron nakasama sa regulation, i-recall ang kanyang baril na issue at siya ay mag-undergo ng training.
Si P N P Chief General Nicolas Torre the third.